Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, 60 bahay sa Agham Road sa Quezon City ang nasunog kani-kanina lamang. Pang-10 na ito sa loob ng 5 taon. Kaya hinala ng mga residente mukhang sinasadya na ito. Alexa Reyes, ikwento mo.
Kung hindi dahil sa makapal na usok, hindi pa malalaman ng mga residente ng Agham Road sa QC na nilalamon na pala ng apoy ang mga bahay nila. Inakala kasi nilang dala lang ng panahon ang mainit at maalinsangang hangin. Mabilis kumalat ang sunog sa mga magkakadikit na bahay.
Baka nakawin or sunog, masunog.
Kanya-kanyang salba ng gamit ang mga residente. Unang inilikas ni Aling Hilda ang mga paninda niya, imbes na mga gamit sa bahay. Isusunod niya pa sanang kunin ang mga naiwang damit, pero natakot na siyang mapuruhan ng apoy. Sumiklab na kawad ng kuryente sa bahay umano ng isang Marcos Monterola ang itinuturong dahilan ng sunog.
Bigla pong may kumislot na parang kuryente siya. Tapos bigla na lang, 5 minutes lang, kinain lahat yung ano.
Yun ay ayon dun sa mga initial reports. Pero ibabalidate po natin yon upang masigurado natin kung ano talaga ang pinagmulan ng sunog na ito.
Pero ang ilang residente, iba ang paniwala lalo't ilang beses nang nagkasunog sa lugar.
Siguro nga, sinasadya nila yung iba para umalis na yung mga tao rito.
Sabi na mga parang sinadya o ano kasi ang iba-iba kasi nga rason nila kasi, eh.
Mag-aalas 3 ng hapon, idineklarang fire under control ang sunog. Sa ngayon, kanya-kanyang pwesto na muna sa kalsada ang may 150 pamilyang nasunugan. Alexa Reyes, News 5.